Magandang umaga. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mechanics sa pagsulat. Una, estilo. Ito ay tumutukoy sa pamamaraan o paraan ng pagsulat na nagsisilbing gabay sa mambabasa na matukoy ang layunin ng manunulat. Ikalawa, diksyon. Ito ay estilo ng pagsulat na tumutukoy sa pagpili ng salita na gagamitin ng isang manunulat. Maaaring gumamit ng mga salitang formal o hindi formal ang isang manunulat ayon sa konteksto ng pagpapakahulugan nito. Bilang tatlo, kohesyong gramatikal o cohesive device. Ito ay tumutukoy sa mga salitang nagsisilbing pananda upang maiwasan ang pag-uulit ng mga pangalan o salitang gagamitin sa pagpapahayag. Meron tayong tinatawag na pagpapatungkol o reference, kung saan binibigyan diin natin, binibigyan pansin ang paggamit ng mga panghalip na tumutukoy sa mga nauna o nahuling pangalan. So meron tayong dalawang klase. Meron tayong tinatawag na anapora at meron din tayong katapora. Sa anapora, ang panghalip na ginagamit sa hulihan bilang pananda sa pinalitang pangalan ay nasa unahan. Halimbawa, ang mga bulaklak ay sadyang mahalimuyak. Ito rin ay nagbibigay kulay sa ating kapaligiran. So ang pangalan sa pangungusap na ito ay ang bulaklak at ang panghalip na ginamit ay ito. Ang ito ay ginamit sa bandang hulihan, samantalang ang pangalan ay nasa gawing unahan. Kung kaya ito ay tinatawag na anapora. Samantala, ang isang klase naman ng pagpapatungkol ay ang katapora. Panghalip sa unahan bilang pananda sa pinalitang pangalan sa hulihan. So ito naman ay kabaliktaran ng anapora. Basahin natin ang halimbawang pangungusap. Siya ay isang mahusay na atleta. Si Hidilyn Diaz ay kampiyon sa larangan ng weightlifting. Ang ating ginamit na panghalip ay siya at ang pinalitan nating pangalan ay si Hidilyn Diaz. Kung saan kung inyong mapapansin, nasa unahan ang panghalip samantalang nasa hulihan ang ginamit na pangalan. Kung kaya ito ay tinatawag na katapora. Susunod, ellipsis. Ito ay ang pagtitipid sa pagpapahayag, mga ibinabawas na bahagi ng pangungusap nang hindi makaaapekto upang maunawaan ang ideyang nais iparating. Halimbawa, tumakbo si Ali ng sampung kilometro at si Alan naman ay lima.
Pagpapalit, paggamit ng iba't iba pang salita o referensya sa pagtukoy ng bagay o kaisipan. Maaaring ang pinapalitan ay pangalan, nominal, pandiwa, verbal o isang sugnay o glosa. Pag-uugnay, paggamit ng pangatnig upang pag-ugnayin ang dalawang ideya o pangungusap gaya ng kapag, upang, subalit, dahil, habang, kung, at marami pang iba. Ikaapat, transisyonal na paggamit ng salita. Nag-uugnay sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari o ideya gaya ng sa wakas, kung gayon, sa kabilang banda, sa katunayan, pagkatapos, sa lahat ng ito, at iba pa. Ngayon naman, ay gawin natin ang teksto ko, estilo ko. Gumawa ng maikling talatang persuasive na binubuo ng anim hanggang walong pangungusap ukol sa napiling paksa. Mayroon tayong tatlong paksang pagpipilian. Una, pagpapatupad ng no cellphone policy sa loob ng silid-aralan. Dapat nga bang ipagbawal ang paggamit ng cellphone habang may klase upang mapabuti ang konsentrasyon ng mga mag-aaral? Ikalawang paksa, pagtuturo ng financial literacy sa mataas na paaralan. Dapat bang isama sa kurikulum ang mga araling may kaugnayan sa pagbabudget, pag-iimpok at wastong paggastos? Bilang tatlo, paggamit ng eco-friendly na material sa paaralan. Dapat bang tanggalin ang paggamit ng single-use plastic sa mga paaralan upang makatulong sa kapaligiran? At ngayon ay dumako tayo sa pagtataya. Ano ang pangunahing layunin ng tekstong persuasive? A. Magkwento ng karanasan. B. Magbigay ng impormasyon. C. Magpahayag ng damdamin. O letter D. Manghikayat o kumbinsihin ang mambabasa. Ano sa palagay mo? Magaling. Letrang D. Manghikayat o kumbinsihin ang mambabasa. Bilang dalawa, alin sa sumusunod ang halimbawa ng transitional na salita? A. Sila. B. Sa makatuwid. C. Masaya. D. Tumakbo. Mahusay. Ito ay ang sa makatuwid. Bilang tatlo. Ano ang ibig sabihin ng diksyon sa pagsulat? A. Pagpili ng salita batay sa layunin at konteksto. B. Pagpili ng wastong panlapi sa pandiwa. Letter C. Pagbuo ng banghay ng kwento. Letter D. Pagsunod sa tamang bantas. Magaling. Siyempre, ito ay tumutukoy sa pagpili ng salita batay sa layunin at konteksto. Bilang apat, alin sa sumusunod ang katapora na halimbawa ng kohesyong gramatikal? A. Si Andres ay mahusay, siya ay laging handang tumulong. Letter B. Siya ay magaling sa agham, si Liza ay laging nangunguna sa klase. Letter C. Ang bata ay umiiyak, ang bata ay nawawala sa kanyang magulang. O letter D. Si Ana ay kumanta, kumanta si Ana ng awiting makabayan.
Magaling. Ito ay ang letrang P. Siya ay magaling sa agham. Si Liza ay laging nangunguna sa klase. Kung saan pansinin natin ang ginamit nating panghalip ay siya, ang pinalitang pangalan ay Liza na nasa gawing hulihan. Okay, bilang lima. Bakit mahalaga ang kohesyong gramatikal sa isang sanaysay? A. Para makapagsulat ng tula. B. Para maging mas mahaba ang teksto. Letter C. Para hindi mapagod ang mambabasa. Letter D. Para maiwasan ang paulit-ulit na salita at mapanatili ang ugnayan ng ideya. Tumpak. Letter D. Para maiwasan ang paulit-ulit na salita at mapanatili ang ugnayan ng ideya. Hanggang sa muli mga bata. Paalam!